Na ikaw ay nagba-vlog, ng panahon na yon, ikaw ba ay D D S?
Hindi po, Mister Chair.
Pero sa mga vlog ninyo, sumusuporta po kayo sa mga Duterte?
Hindi po, Mister Chair.
Hindi. Okay. Uh, specifically, yung supposed uh, photo na gumamit ng cocaine si P B B M ay parte ng plano na pabagsakin ng gobyerno ayon kay Harry Roque.
Sa palagay ko po, Mister Chair, parte po yun ng plano ng gusto nilang pabagsakin ng presidente.
Yan ba'y epekto ng pulburon?
So, malinaw na si Attorney Roque ang isa sa mga pangunahing personalidad sa rally kung saan inilabas ang polvoron video.
Yes po, Mister Chair.
At ito po ba yung video na pinag-uusapan po natin na uh, Pebbles?
Yes po, Mister Chair.
At yan din ang video na pinadala sa iyo ni Maharlika noong July uh, twenty-two.
Yes po, Mister Chair.
Ito rin po ba ang tinaguriang polvoron video?
Yes po, Mister Chair. Hindi po ako naniniwala na si P B B M yan.
Ano po yung basehan po ninyo, uh, Pebbles?
Kasi po, Mister Chair, hindi naman po talaga yun yung mukha ni P B B M. Noon ko po pa kasi siya kilala.
Ibig sabihin, uh, lumalabas na planado ang pagpapakalat ng video para makapanira kay uh, P B B M. Tama po.
Yes po, Mister Chair.
At ayon sa iyo, si Harry Roque ang may pakana nito.
Yes po, Mister Chair.
Bakit ka nagsasalita ngayon at bakit ka pumirma ng isang affidavit?
Para itama po ang mali.
Ah, dito rin sa affidavit po ninyo, pinag-usapan din ninyo sa sa oras po na yon sa dinner, uh, kung paano i-release yung sinasabing picture na hawak ni Attorney Roque. Tama po ba?
Yes, yes po, Mister Chair.
At uh, napagkaisahan na mas maigi na yung photo na yon ay pa-release sa isang foreign uh, influencer para mas kapani-paniwala.
Mister Chair, pa, ah, hindi naman po na pagkaisahan, pero nagbibigay po sila ng mga opinion na dapat ah, siguro sa international blog, international blogger dapat na maglabas, or yung, yung Aus- Australian reporter na nag-interview kay P B B M, pero hindi po siya napagkaisahan. Kumbaga nagbibigay lang po sila ng mga opinion.
Okay, thank you. Pebbles, kung totoo man, man ang picture, bakit kailangan pa maghanap ng foreign influencer to release the picture? Bakit kailangan bigyan ng some semblance of credibility ang pag-release nito?
Siguro po, Mister Chair, para mapanood agad international.
Bakit kailangan ng semblance of credibility? Dahil hindi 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 tunay yung litrato or yung photo? Bakit kailangan ng bakit kailangan ng grupo po ninyo na magkaroon ng semblance of credibility yung litrato o yung photo na yon?
Hindi ko po... Kasi that time po, Mister Chair, nakikinig lang po ako. Hindi po ako nagbibigay ng opinion na ilabas sa international, ilabas ng international vlogger. Nakikinig lang po ako sa kanila. Wala po akong binigay na opinion na, ay, oo, sige, ilabas mo, dapat ilabas siya ni ganito, dapat ilabas siya ng gan- ni ganyan.
Hindi po ba, uh, Pebbles, uh, having in this business for eleven years, kung kailangan bigyan ng credibility sa isang bagay, uh, uh, yun ay dahil yung isang bagay na yun ay alanganin. Yung bang pwedeng hindi totoo.
Yes po, Mister Chair.
Dahil kung totoo yun, hindi, hindi nyo na kailangan na bigyan ng credence o credibility.
Yes po, Mister Chair.
Yes, thank you. Ah, sa iyong obserbasyon, ah, Pebbles, sino ang nangunguna sa diskusyon noong oras po na yon?
Mister Chair, si Attorney Harry Roque po.
Si, so si Attorney Harry Roque. Now, pwede ko bang ah, tanungin, Pebbles, uh, at that time na ikaw ay nagba-vlog, ng panahon na yon, ikaw ba ay D D S?
Hindi po, Mister Chair.
Ano po kayo?
Pro-Philippines.
Pro-Philippines.
Wala po akong pinapanigan.
Na wala kayo pinapanigan.
Mm, Hindi po ako B B M vlogger the time, hindi rin po ako D D S.
Ah, pero sa mga vlog ninyo, sumusuporta po kayo sa mga Duterte?
Hindi po, Mister Chair.
Hindi. Okay. Ha? Dito rin sa iyong affidavit, uh, Pebbles, may binanggit ka na binanggit din ni Attorney Roque na sinabi niya na kaya niyang magpabagsak ng gobyerno. Tama rin po ba ang pagkabasa ko dito sa affidavit po ninyo?
Yes po, Mister Chair. Ang exactly sinabi niya dyan is, nagkamali sila, magaling akong magbagsak ng gobyerno.
Aha. Oh.
Sa tingin mo, kaya po ba niya talaga?
Y- Mister Chair, hindi po kasi nagtatago po siya ngayon eh.
Tama. Meron <laughs> yung, ah, yung sa iyong interpretasyon, Pebbles, nung gabi na yon, ah, kung ano man ang pinag-usapan nyo doon, ah, specifically yung supposed ah, photo na gumamit ng cocaine si P B M ay parte ng plano na pabagsakin ng gobyerno ayon kay Harry Roque?
Sa palagay ko po, Mister Chair, parte po yun ng plano ng gusto nilang pabagsakin ng presidente.
Okay. Meron po bang ibang pinag-usapan pa nung gabi ngayon?
Wala na po, Mister Chair.
Wala na. Okay. Now, ah, meron ka rin binanggit dito sa iyong affidavit, yung Maisug Rally sa Vancouver, Canada. Dito po yata, inirelease officially yung photo na pinag-usapan ninyo doon sa Hong Kong Maisug Rally.
Yes po, Mister Chair.
Uh-huh. Comsec, paki-flash po ang video clip na nagpapakita ng pag-release ng Polvoron video sa rally sa Vancouver.
Yan ba'y epekto ng pulburon? Kaya kailangan sumagot siya ng tama, lalong-lalo na na mukhang mailalabas na ang pulburon video.
Thank you. Uh, Pebbles, nandun ka ba sa mga rally sa Vancouver?
Wala po, Mister Chair.
Paano mo, kung wala ka po doon, paano mo nalaman ito?
Naka-live po yan, Mister Chair.
Aha.
Nag-live po sila dyan.
May nag-abiso sa'yo na magla-live sila.
Wala po, Mister Chair. Pero kasi pag binuksan niyo po yung social media, yung Facebook, yan po yung trending.
Hmm, yun ang trending. Ah, uh, Pebbles, mapapansin sa isang video na si Attorney Roque mismo ang nasa entablado at nangunguna sa rally. Tama.
Yes po, Mister Chair.
Siya rin ang nagbibigay ng pahayag sa harap ng mga tao, kaya masasabi ba natin na aktibo siyang bahagi ng event na ito?
Yes po, Mister Chair.
Uh, So, malinaw na si Attorney Roque ang isa sa mga pangunahing personalidad sa rally kung saan inilabas ang Polvoron video.
Yes po, Mister Chair.
At base sa video, siya mismo ang nasa sentro ng kaganapan. Tama rin.
Yes po, Mister Chair.
Ngayon, ayon din dito sa iyong sinumpang salaysay, isa sa mga dumalo sa Vancouver Maisug Rally ay si Maharlika.
Yes po, Mister Chair.
Pwede po bang sabihin mo kung sino itong si Maharlika?
Si Maharlika po yung isang vlogger niya taga-U S.
Taga-U S. Uh, ayon din dito sa iyong salaysay, parang alam na ni Maharlika ang nilalaman ng video bago pa ito maisapubliko. Bakit po ninyo nasabi ito?
Paulit po, Mister Chair.
Uh, ayon dito sa iyong salaysay din, parang alam ni Maharlika ang nilalaman ng video bago pa man ito maisapubliko.
Yes po, Mister Chair.
Ano po ang basehan ninyo?
Kasi noon pa po niya sinasabi na may video.
Okay. Uh, ayon sa iyong affidavit, sinabi mong nagpadala sa iyo ng mensahe si Maharlika bago pa man lumabas sa video na tinaguri ang Polvoron video. Tama rin po ba?
Yes po, Mister Chair.
Ano po yung nilalaman ng mensahe sa iyo?
Na may video po at naka-green na damit si P B B M.
Okay. At sinabi mo rin sa iyong affidavit, ah, hinikayat ka ni Maharlika, nasakyan mo ang ilalabas na video. Ano po ang ibig sabihin nito sa iyong konteksto?
Ang sabi niya po is, sakyan ko na lang. Kasi po, ang sinasabi ko po sa kanya is, nakakainis kayo, bakit kayo may kopya? Kami wala.
So, ah, bakit naman kaya sinabihan ka ni Maharlika tungkol sa video bago pa man lang ipalabas to?
Hindi ko po alam, Mister Chair. Kung... Kasi po, ah, sa totoo lang po, Mister Chair, si Maharlika, kaibigan ko po yan, pero kahit kaibigan ko siya at meron siya mga issues, hindi po siya nagsasabi sa akin kung sino yung mga puting ahas niya.
Ah,
At hindi rin naman po ako nagtatanong.
Okay. Ah, hindi po na, hindi na po ako magtatanong doon. Ah, may ipapakita akong video. Uh, paki-flash po yung video na sinubmit ni Pebbles bilang Annex B ng kanyang affidavit. Comsec. Ito po ba yung video na pinag-uusapan po natin na uh, Pebbles?
Yes po, Mister Chair.
At yan din ang video na pinadala sa iyo ni Maharlika noong July uh, twenty-two.
Yes po, Mister Chair.
Ito rin po ba ang tinaguriang polvoron video?
Yes po, Mister Chair.
Pwede po bang ipaliwanag nyo sa akin? Ano po ba ang sinasabi o naka, makikita dito sa video na ito?
Na gumagamit po ang presidente ng droga.
Okay. Ah, uh, meron din dito sa iyong affidavit. Binanggit mo yung isang raw version at yung enhanced version. Pakipaliwanag po sa amin. Ano po ang ibig sabihin nito sa iyong affidavit?
Yung raw version po kasi, kapag tiningnan nyo, hindi nyo siya masasabi na kahit na hindi po siya talaga, eh hindi nyo rin po talaga masasabi na si P B B M. So, in-enhance po nila yung video para mas maging maliwanag at mas makita.
Okay. Ah, ang ibig nyo bang sabihin, na-edit yung, yung video? Doon sa enhanced uh, uh, version?
Yes po, Mister Chair. Maski po yung raw video, hindi po ako naniniwala na si P B B M yan.
Ano po yung inyong basehan?
Kasi po,
Mister Chairman, Mister Chairman, can I? Pwede pakiulit yung sinabi mo kanina, Miss Cunanan?
alin po, Mister Chair?
Yung hindi si ano yun? Sino yun?
Sa raw at saka enhanced version.
Si, si P, hindi po si P B B M yan.
Hindi si...
P B B M, hindi po yan yung presidente.
Thank you, Mister Chairman.
Ano po yung basehan po ninyo, uh, Pebbles?
Kasi po, Mister Chair, hindi naman po talaga yun yung mukha ni P B B M. Noon ko po pa kasi siya kilala. And kung yung edad niya that time, kung titingnan po mabuti yung, yung nasa video, kung thirty plus pa lang siya or forty, parang wala pa po yatang cellphone nun.
Mm-hmm. Okay.
So, sa tingin mo, Pebbles, uh, merong sinadyang alteration sa video upang manipulahin at ang itsura ng taong nasa eksena.
Yes po, Mister Chair.
Ayun. Ibig sabihin, uh, lumalabas na planado ang pagpapakalat ng video para makapanira kay uh, P B B M. Tama po.
Yes po, Mister Chair.
At ayon sa iyo, si Harry Roque ang may pakana nito.
Yes po, Mister Chair.
Mhm. Pero hindi ma, hindi hindi lamang si Attorney Roque ang high official na nasa meeting na yon. Tama po ba?
Yung sa Hong Kong po, Mister Chair?
Yes.
Politician po ba?
Pakita yung picture siguro.
Yes po, Mister Chair.
Yes. Okay. Uh, huling katanungan, Pebbles. Mm. At sana masagot mo ito. Bakit ka nagsasalita ngayon at bakit ka pumirma ng isang affidavit
Para itama po ang mali.
para itama? Aha. Okay. Uh, thank you, Mister Chair. Uh, I would just like to manifest that yung, yung, yung uh, Polvoron video, according to the uh, Philippine National Police Cybercrime Office and National Bureau of Investigation, uh, which have conducted a video spectral analysis, and uh, these offices concluded that the tragic notch and anti-tragus or parts of the ear of the man in the video did not match those of the P B B M. And there were also independent fact-checking organizations which conducted uh, verification, conducting uh, deepfake analysis insofar as the video is concerned, and all confirmed na hindi po si P B B M nasa video. Thank you at maraming salamat, Mister Chair. Thank you, Pebbles.
Thank you po, Mister Chair.